Hi guys! Welcome back to my channel. Ako po ulit ito, si A J. Today guys, di ba may pinakita ko sa inyong video na mga model-model natin. So, ipinakita ko sa inyo guys kung ano yung mga itsura ng mga damit na napamili natin simula ng simula nung una, daming simula. So, yun guys, ah... Uh, for today's video, ang gagawin ko ngayon, uh, sasabihin ko sa inyo kung nagustuhan ko ba siya, or nagagamit ko ba yung mga damit na napamili natin, or isang labahan lang si Rana. So, ayun yung aantabayanan nyo guys. Lahat ng napamili natin sa Taytay Tiangge. So, ipapakita ko sa inyo. And kung gusto nyo pa makita yung video ito, just keep on watching. Yes, mag-start muna tayo sa dress na to guys. Ito ay nabili ko ng one hundred seventy pesos. Uh, nabili ko siya sa E M F. Pero si ate, floating kasi dun guys. Pero ang stall niya talaga guys, um, meron siyang stall sa T M T at saka dito sa may Manang Bidang. So, yun talaga yung ano niya, yung pwesto niya talaga. And yun nga, uh, kung gusto niyo siyang mabilihan or gusto niyo pa makakita ng ibang style sa kanya, nandyan din yung kanyang Facebook account. So, i-check niyo na lang din guys. And itong dress na to guys, gusto-gusto ko to. Kaso ang problema nga lang talaga sa kanya, yung tela maganda guys ha. Tapos yung style maganda. Sakto to hanggang three X L, okay? So malaki talaga yung dress. And then, ang ayaw ko lang sa kanya, yung kanyang, uh, yung V-shape. Baba siya talaga. Next naman guys, itong t-shirt na to and yung short. Ah, itong shirt guys, parang isa to sa mga nauna. Nauna ko pang nabili sa Taytay. Isa sa mga unang-unang nabili natin sa Taytay. So hanggang ngayon, buhay na buhay pa rin sila guys. Nabili ko lang yung for thirty-five pesos yung short sa My Seoul. Uh, F, kung hindi ako nagkakamali, F twenty-four. So nandiyan rin, andyan na rin naman guys yung kung saan stall ko siya nabili. And sulit na sulit yan guys for me. At itong t-shirt naman guys, ayan, gustong-gusto ko yan guys pambahay kasi ano to eh, presko, talagang cotton talaga siya. Ang next naman natin guys, isa sa mga favorite kong blouse na nabili natin. So parang nabili ko yata to guys noong December, uh, one hundred twenty pesos. And yan, gustong-gusto ko yan guys kasi yung favi niya maganda. Tapos diretso dito, pero hindi siya masyado, for me, okay lang yung lalim niya. Hindi naman talaga bumubuka-buka. And then, yung pinaka sa sleeves niya, uh, gustong-gusto ko rin kasi medyo mahaba tapos pabuka. So, for me, okay na okay yan sa akin guys. Worth it yung damit na yan. And then, itong pantalon naman guys, ah, oh, maganda siya. Kaso ang problema, hindi ko masuot gawa ng malaki na sa akin guys. Kaya, kung gusto nyo, ah, comment kayo guys kung ipapa-giveaway ba natin. So, ito guys, kasya siya sa three X L, I think. three X, two X L or three X L. Ito, isa guys sa mga favorite ko din na damit na nabili ko sa Taytay, sa T M T din. And ito guys, sixty pesos lang. Napaka-komportable ng damit na to. At ano siya, para siyang, mm, Hapit sa katawan, pero hindi ka magmumukhang malaki. So, yan. Maganda, maganda yung damit na yan, guys. Favorite na favorite ko rin yan. Pinapartner ko yan kahit saan. Pero paminsan ginagawa ko siya pambahay. Pero pag trip ko, ipamalengke yan. Pwedeng pwede. Blouse naman, guys. Nabili ko to for thirty-five pesos lang din. Mas maganda bumili ka na lang ng wholesale na yan, guys. Kasi pag wholesale, thirty-five pesos. Tapos kapag bibili ka ng retail, fifty pesos. Medyo mahal. Nabili ko yun sa T M T. And yun po. Uh, maganda yan. Maganda yung klaseng ano na yun. Presko din. At hindi naman... Uh, kahit ang dami ko nang ginawa sa kanyang laba, at ayun, ayos na ayos na ayos pa rin siya, maganda yung pagkaka... Ito naman sumunod, hindi siya masyado bet. Every time na sinusuot ko siya, parang sobrang init. <laughs> Ang init-init talaga. So, hindi ko gusto yung tela niya kasi medyo makapal. Hindi ko siya gusto. Ayun lang, hindi ko siya gusto. Actually, maganda sana. Maganda yung kulay. Sobrang taas ng slit niya, guys. So, kailangan mo siya lagyan ng, um, ang tawag dito, lagyan mo siya kailangan ng cycling sa loob para hindi makikita ang yung pinakapante. So, yun. Uh, pero for me, guys, mainit. Mainit siya. Hindi ako komportable suotin. Itong sumunod naman, guys, uh, cute lang. <laughs> Ang cute niyang suotin, lalo na yung, uh, yung skirt. Kasi yung skirt na to, guys, talagang skirt lang talaga siya. Wala siyang pang inner. So, kailangan mo siya suotin ng short ulit para para mas-safe ka. Mas-safe ka. Every time na uupo ka, hindi ka makikitaan ng panty. So, cute siya. Pwede siyang i-partner sa may mga rubber shoes, ganun. Next naman natin, guys, another plus size na t-shirts. So, ito guys, itong blouse na to, uh, nabili ko lang to, parang magkano nabili ko? ninety pesos. Dito rin sa may bag, basta nakalagay dyan guys kung saan ko siya nabili. Sa may picture lang, check nyo na lang. And, paras ng stall ko lang din yan nabili. Dun sa may dress ka ganyan na pinakita ko, yung may parang stripe-stripe. So, ito for me, itong ano na to, itong blouse na to, super worth it niyan guys. Napaka-presko. Tapos, um, presko lang siya suotin. Hindi ka maiinitan. And love na love ko yan guys. Worth it yan bilihin for me. Next naman natin guys, itong uh, off-shoulder na yan. Uh, nabili ko lang yan for one hundred pesos sa may All Star. And, ang, ang ano talaga nito guys, ang retail talaga niya, one hundred twenty. I mean, pinagbigyan ako, binigay na lang sa akin ng one hundred pesos. So, medyo matagal-tagal ko na rin yan guys nabili. And, yun nga, super cute niyan guys. At ang gusto ko sa kanya kasi hindi siya masikip dito. So, kahit na gumalaw-galaw ka, ayan, nandun pa rin siya. Next naman natin guys, ito isa sa mga favorite na damit ko na nabili ko sa Taytay tiangge. So, ito yung, ito yung batch na first time kong pumunta ng Taytay and ngayong buhay na buhay pa rin sila. Kahit nakailang laban na, nakailang dryer na, paikot-ikot sa washing. So, okay na okay pa rin yung quality niya. And gustong-gusto ko guys. Lalo na yung quality nito guys, eh, parang Uniqlo yung dating. Kasi uh, may, may ano siya, may, yung tela niya pa, May ganun-ganon. So, for me, okay na okay to guys. And worth it naman siya sa halagang one hundred fifty pesos. Nabili ko to guys sa Bagpi. Bungad lang yun guys. Kung naghahanap kayo ng store dun sa may Bagpi na puro plus size yung binibenta nila. Yan po, sa stall number ninety-one, I think. Nandiyan na lang po, nandiyan naman po sa may picture, check nyo na lang po kung nagkakamali ako. Then, sa Pasilyo two, sa may Bagpi lang po to. Bungad lang to guys. Lahat ng plus size, marami sila. Halos lahat yata na binibenta nila is plus size. Yan guys, mapapansin nyo, <laughs> no? Ayan, ito. Suot ko na siya, yung sumunod na video natin. So, ito guys, nabili ko to for one hundred seventy pesos. Medyo mahal siya. For me ha, kasi yung dating nagtanong ako, uh, December yata yon. Parang pagkatanong ko sa kanila, parang one hundred thirty pesos lang yun. And nagulat ako nung binalikan ko siya, one hundred seventy na yung retail price niya. So, ang laki ng tinaas. Nabili ko to guys sa Bagpi. And, yun nga, plus size, plus size to guys. Marami silang color. Pero ang inayawan ko lang dito kasi nakita ko pagdating dito sa may kilikili guys. Ayan. Papakita, ko-close ko ba sa inyo? Yan, nag, nag-ano na siya guys, oh. Nagbutas-butas na siya pagdating sa kili, kilikili yan. Kita nyo ba? Yan. So, madali na siyang masira. Onting laban na lang yan sa washing, mabubutas na siya. So, siguro, um, tatahian ko na lang to, kakamayan ko na lang, ingay ni Pau Pau. Kakamayin ko na lang para hindi, hindi siya matuluyan. Pero for me guys, napakaganda ng style. Yung style naman niya na garter. Yung garter, <laughs> saan siya na yung aso? Yung garter niya naman dito sa ano, is, dito sa may tahing damit. So ito for me, okay naman yung mga tahi ng garter sa kanya, wala pa naman sira. And nawashing ko na rin to guys. Siguro dalawang beses ko na siya nalabahan. Pero yun nga, on ilang laba pa lang na ano na agad yung sa kilikili. Hindi mo naman masasabi na dahil siguro malaki yung aking braso kaya nasira siya, hindi naman siguro. So, I think sa paglalaba, unting laba lang sa kanya, nagsira agad. So, next naman natin guys. Oh, anyway guys, yung makikita nyo yung paldang suot-suot ko dito. Ay, nabili ko lang to sa labas ng Bagpi. Unang-unang batch din na nabili ko sa Taytay Tiangge. Nabili ko lang to for one hundred thirty pesos, yung palda. And sobrang sulit na yun guys. Nag, na ano nga ako eh, nanghihinayang ako kung bakit hindi ako bumili pa ng madami kasi uh, after nun, hindi na sila nagbenta doon ng ganong paldan. May mga nagbebenta doon pero medyo nagtaas na one hundred eighty na, lalo na sa plus size. So, yun, yun, yung, yung, etong sumunod naman na blouse natin, uh, ang cute ng design niya, pero uh, makikita mo pag nilabahan mo to, lalo na kapag halimbawang madumi yung labahan mo, or maganda, maganda siguro sa kanya talaga, hand wash lang guys. Kasi dikitin yung tela niya ng mga Himulmol. So, kapag nasama mo siya sa mga labahan na naghihimulmol, expected mo na guys, yung mga himulmol nagdikit sa kanya. So, ang ginagawa ko dito guys, kapag nilalabahan ko to, uh, separate na lang siya. Kasi, yun nga, nagdidikit yung himulmol. And kapag sinama, inano mo siya, nasama mo siya sa labahan na may mga naghihimulmol, magtatanggal ka talaga, tinitape ko pa yan. So, medyo hassle kapag ganun. Next naman natin na sinuot ay itong uh, first batch din yata. First, first batch or second batch, I think. Hindi ko maalala. Basta, uh, medyo matagal ko na rin to guys nabili. And every time guys na sinusuot ko itong damit na to, laging feeling ko nakikiuso ako sa mga millennial. <laughs> Nakiki-millennial, no? So, okay na okay din sa akin itong uh, damit na to. For me ha, very good na very good siya sa akin. And until now, okay na okay pa rin yung quality niya. Wala pa rin naghimulmol at presko po siyang suotin. Kung saan ko binili, yung t-shirt na yon yung nauna, ah, same stall, same, same stall lang naman din sila. Pero ito, nabili ko lang to medyo kailan lang. Parang yung last batch lang yata natin ito nabili. So, ito guys, hindi ko pa siya natatry suotin, pero chinek ko naman yung mga tahi niya, okay naman din. And maganda naman yung, maganda naman yung pagkakatahi ng mga sinulid sa kanyang mga gilid-gilid. So, ano lang talaga sa kanya, medyo maano, matawag dito, makitid pagdating dito. So, medyo nakikita yung side ng dibdib mo dyan. Kung malaki yung dibdib mo, kitang-kita talaga. So, ang ano lang sa kanya, blazeran mo na lang para hindi makitaan ka ng side ng dibdib. Pero for me, napaka-cute ng damit na to. Sa etong sumunod naman <laughs> guys, na-stress ako suotin to guys. Kasi um, buti na lang kamo, naglagay ako ng inner. Sinuot ko siya. Medyo malaki na talaga yung space niya. Parang ilang button, butones lang yun. Parang tatlo or apat. So, ang lalaki ng space. Kasya nga yung kamay mo ganun, ganun. So, eto, nung sinuot ko, ay bumubuka-buka talaga. Hindi mo mamamalayan na bumubuka yung damit mo. So, hiyang-hiya ako nung time na yun na sinuot ko to. Buti na lang kamo nakatube ako sa loob. Yung guys, yung tatlong ipapakita ko sa inyo mga blouse. Uh, same stall lang sila. Sabay Bagpi ko po ito nabili. And uh, punta muna tayo sa unang damit na nabili ko sa kanila. Yeah, ito, ito agad yung pumukaw sa mga mata ko. And ang cute-cute kasi ng style niya, guys. Sobrang ganda ng style niya. Off-shoulder tapos maluwang yung garter sa kanya. And ang cute ng kulay niya, kulay pink. Hanggang ngayon, wala pa rin siyang tastas. At ang gusto-gusto ko sa kanya, guys, ang ganda ng tela niya. Presko din, and pwede mo siya i-partner sa leggings. Okay? For me, good na good yung damit. Ah, okay lang din to. Pwede, pwede mo siya um, partner din sa mga leggings. Cute din yung style niya kasi yung pinaka-sleeves niya naman dito parang may garter sa dulo. So, cute din to itong damit na to.
And nagsisisi lang ako ba't hindi ako kumuha ng plain. Kasi kung kumuha ako ng plain, mas parang maraming pagbabagayan kapag plain. So ito naman okay naman din yung style niya. Flowers, flowers. So okay lang din. And yung style, okay na okay. May adjustan siya dito sa may dibdib. Kung malaki ang iyong dibdib. So yan, pwede mo siyang adjustan. So one thirty pesos, okay na okay na din yan for plus size. Itong sumunod naman guys, um, ano siya? Hindi ko siya masyado ginagamit. Totally hindi ko na siya ginagamit ngayon. Kasi, nung sinuot ko siya guys, ang init. Sobrang init niya talaga. Yung tela niya para kang, para kang inaapoyan sa loob. <laughs> Lalo na ako talaga guys kasi pawisin ako. Hindi ko kaya magsuot ng mainit na damit. Kasi ang hirap niya suotin guys. Lalo na pagdating dito sa may butones. Ayun nga, natanggal ka. Kaya kung mapapansin nyo guys kung bakit nakaganon na yung yung <laughs> style niyan. Kasi natanggal na yung butones niya dito. At ang mahirap dun guys kasi iba yung itsura ng butones niya. Iba yung itsura ng butones niya. Parang flowers, flowers yata. So, mahirap kang hanapan ng ganong style ulit. And yun nga, ang hirap umihi. Lalo na pag nasa labas ka kasi iba yung ano niya, iba yung pinakalakan niya. Tumahi sila ng pinakalusutan. Ang hirap. Ang hirap umihi, lalo na pag nagmamadali kayo. Wala akong masasabi dito sa mga damit na to. Kasi sa halagang thirty-five pesos, girl. Hello, buhay na buhay pa din talaga sila. As in, sabi ko, wow, ang ganda pa rin ng tahi. Ang ganda pa rin ng itsura nila. Halos everyday, pang everyday na damit ko to ah. Pero hindi naman susuotin mo ulit, susuotin mo ulit. Hindi ganun. Ah, siguro hindi pwedeng hindi ko siya masuot sa isang linggo. Parang gano'n kasi di ba maglalaba ka tapos yun ulit yung mabubunot mo. So, for me, gamit na gamit itong mga damit na to. Pero, walang kahit anong tas-tas, girl. Itong sumunod naman, guys, um, sa may ibay, sa may Igpai ko siya nabili. one hundred thirty pesos yata ang bili ko dito. So, yung bandang dito niya, walang tahi yan. Parang ginupit lang, pati yung laylayan niya. Pero, maganda yung style niya, guys. Pakita ko sa inyo. Sobrang na-stress ako dito. Ito yung pinang New Year ko, <laughs> guys. Buti na lang kamo, hindi kami umalis nun eh. So, ito yung sinuot ko pang New Year. Kasi sabi nga nila, di ba, ang polka dots daw, swerte daw yan. Pero, sobrang na-stress ako dito. Kasi nung pagsuot ko lang sa kanya, ay actually guys, nung sinuot ko to, pinilit ko lang naman kasi talaga. Pang ano talaga yan, pang, pang free size. Pero alam naman natin na hindi ako free size, pinag, pinagpilitan ko sa aking katawan. Kasi kasya naman siya sa may braso ko. So, pero may mali pa rin talaga eh. Kasi, uh, sige sabihin na natin, nilagyan ko siya ng tube. Pero may mali pa rin talaga, yung tahi. Kasi, yung tahi niya, bakit ganun? <laughs> Diba, wrap siya. Wrap siyang damit. Tapos, itatali mo muna sa loob. So, okay, nakatali sa loob. Yung pagdating dito sa may pinakalak mo na, ang, ang pinakalak niya, guys, nandito. Nandito nakatahi. Tapos, nandito. So, ang mangyayari, iikot mo siya pa ganun. Iikot mo siya pa ganun. Ang hirap kasi, gumaganon yung pinakaano niya. Kasi yun nga lang yung nagsisilbing, nagsisilbing ano mo eh. Yun na nga lang yung nagsisilbing panglock mo, diba? Dapat, ang tela, ang antahi niya nandito sa pinakadulo. Para pag nag, nag-meet yung dalawang tali, secured yun dito mo na hindi ka mabubukahan ng damit. So, ang nangyari, nakaka-stress talaga kasi para ako nahuhubaran nung sinuot ko siya. Siyempre, gumagalaw ka, diba? So, ang damit, napupunta na dito sa kabilang side. <laughs> So, dito, bubuka na dito, kita na, buti na lang kamo. Nandito lang kami sa bahay nun. Pero, sobrang nakaka-stress ng damit ito kasi mali yung tahi. Dapat yung tahi niya, hindi dito. Hindi, dapat nandito sa pinakadulo. Dress, favorite ko din na dress. Actually, itong mga dress na, na naging paborito ko, galing lang din siya sa iisang, uh, iisang seller. So, yung mga dress nila talagang napakagaganda. And meron din sila mga pants. Same, basta ipapakita ko na lang din sa inyo guys. So, itong overlap na to, nabili ko for one hundred seventy pesos. And yun nga, parang ang, ang stall lang talaga nila nasa may T M T and T M T and ano ba? Manang Bidang. So, yun. Pero kung gusto niyo po i-check yung kanilang uh, Facebook account, ayan, ilalagay. Nandun na rin po. Nandyan sa may video na yan, ipapakita ko sa inyo. So, sobrang gustong-gusto ko tong dress na to kasi ang ganda nung tela. Tapos, napakasimple lang ng style niya. Tapos, uh, pwede to guys hanggang three X L I think. Itong sumunod naman guys, parang pambahay terno. So, for me, sa halagang ninety pesos or kasi parang nakasale lang yata yun na nabili namin. Pero one hundred, one hundred pesos yata talaga yung wholesale niya, I think. Pero ito, uh, pag yung mga string lang yung, parang string yata tawag doon, yung parang sinulid lang yung ano niya, yung, yung pinaka sinulid, hindi, ano ba tawag dito? Yung manipis lang yung pinaka strap niya. So, madaling masira talaga. Ito, hindi ko pa talaga nasuot ng bongga ito. Parang isang beses ko lang ito nasuot. Yung pangalawang beses, pak! Gumano na siya. Natapigtas. <laughs> Nagpigtas siya, guys. Pero sa halagang ninety-five, ninety pesos, okay na okay na sana siya. Yun nga lang, madaling mapigtas. Kaya kung bibili kayo ng ganong style, guys, doblehan mo na agad ng tahi. Kasi madali siyang maputol. Kaya, nasa sa inyo kung gusto nyo bumili kasi ninety pesos lang naman, may terno ka na. So, good na din siya kasi ang ganda rin naman ng style.
Itong ipapakita ko naman sa inyo guys, kasama ito sa last, last batch na nabili natin sa Taytay Tiangge. Nabili ko to sa Octagon guys. Uh, sobrang pagpiling ko gusto ko magpa-cute lang. Ito, ito yung mga sinusuot ko. Gusto mo lang, cute ka lang, ganun. Parang hindi ka na mag-iisip kung ano yung susuotin mo pambaba kasi dress na siya. Tapos ang cute lang ng <laughs> style niya. So, ito yung sinusuot ko. So, yung tahi niya, good na good guys. Wala akong masasabi sa tahi kasi maganda yung pagkakatahi. Uh, kasya siya hanggang two X L. Actually, two X L talaga to guys. And yung pagsuot ko naman sa akin nung time na yon, um, okay naman siya. Quick naman siya tingnan. Hindi, kasi maganda sa kanya, hindi hapit na hapit sa katawan ko. Kaya good na good sa akin. And medyo maikli nga lang talaga siya. Sa akin, actually guys, maliit ako. So, siya sa akin, saktong-sakto lang. Kaya, hindi ko siya marirecommend kung ikaw ay matangkad kasi maikli talaga siya guys for you. And for me, yes, yes na yes yan sa akin. Sa halagang one hundred sixty pesos only sa Octagon. Natin. So, nakita nyo na rin to. <laughs> Medyo familiar na sa inyo. Actually, tatlo yan. Nabili ko na lang yan for sixty pesos kasi wholesale siya. Pero kapag, kapag retail yata, seventy pesos. So, andyan yung orange, dalawang stripe. So, sa Bagpi ko yan nabili, guys. And, yun nga, for me, worth it na worth it yung mga yan. sixty pesos lang naman. And, nilabhan ko na siya. Parang dalawang beses na yata. Pero, chinek ko yung mga damit. Chinek ko yung mga tahe. Okay pa naman. At, nandun pa rin naman sila. Walang nagtastas. And, wala naman tawag dito. Hindi naman sila dinikitan ng mga himulmol. Lalo na yung mga stripe-stripe. Hindi sila dikitan ng himulmol. Pero itong orange, yung orange na ipapakita ko bandang dulo sa inyo, ah, nakita nyo na yung familiar na yun. Lagi ko kasi sinusuot yun eh. So, yun, um, medyo dinidikitan pa rin siya ng himulmol. Kaya ang ginagawa ko sa kanya, siniseparate ko siya ng laba para hindi na ako ma-stress pagtanggal sa kanya ng mga himulmol. Pero for me, itong mga t-shirt na to, yes. Okay guys, maraming maraming salamat sa panonood. Share ko naman sa inyo na maayos yung mga ating napamili. So, may mga good, may mga hindi ako nasusuot. So, hindi lahat, hindi ko masasabi lahat maganda, lahat ah, okay, lahat nasusuot ko. So, yun, yun lang masasabi ko sa Taytay Tiangge. Kaya, lagi nyo tatandaan guys, na kapag pumunta kayo sa Taytay Tiangge, ah, laging isusure nyo yung mga tahe, yung tama ba yung pagkakatahi. Yun yung pinaka-importante dun. Kung mas maganda, ma-fit nyo siya para makita nyo kung gaano ba siya kaayos sa, sa, sa katawan nyo. Maraming maraming salamat guys sa panunood. Hanggang dito na lang yung ating video. So kung hindi pa po kayo nakakasub at kung hindi ka pa po nakakasubscribe, please mag-subscribe ka na po dito at hit mo na rin po yung notification bell para every time po na mag-upload ako ng panibagong video, manonotify po kayo. Maraming maraming salamat po. Bye!